Breaking news, nagsagawa ng series na pag-atake ang Israeli Defense Forces sa Lebanon. Mula nang mag-ceasefire ang Israel at Hezbollah, ang pag-ataking ito ay itinuturing na pinakamalaki sa kanilang mga pag-atake. Ayon sa Lebanese Health Department, sa pag-ataking ito merong mga nasawi, marami ang mga sugatan, mga buildings, mga bahay, wasak na wasak, kahit na sasakyan, hindi pinaligtas ng puwersa ng IDF. Pero ang tanong, hindi ba't may ceasefire ang Israel at Hezbollah at hindi gumagawa ng pag-atake ang Hezbollah sa Israel? Pero bakit nagsasagawa ng pag-atake ang Israel? May pag-amin ang puwersa ng Israel. At yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, dating gawi, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, pasubscribe naman. At dahil nandito ka na rin lang naman, samahan mo na rin ng matamis mong like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Dako muna tayo sa balitang West Asia. Iwanan muna natin ang bagyo na nangyayari at nanalasa sa Pilipinas. Ang ating pag-uusapan ngayon ay napakainit at napakabagong balita. Ngayon ay November 8, 2025 at tama ang inyong narinig. Napakalaking pag-atake ang ginawa ng Israeli Defense Forces sa Lebanon, partikular sa Tiro o tinatawag na Tyre, at ayon sa Lebanese Health Department, may nasawi sa pag-atake ng Israel. Marami ang sugatan, mga infrastructures, mga private houses, at marami pang iba ang hindi na maitsura dahil sa napakalakas na pag-atake ng Israel. Nagpalipad ng mga fighter jets ang Air Force ng Israel. Ang video na inyong nakikita ay ang aktwal na resulta sa isinagawang pag-atake ng IDF sa loob ng Lebanon. Pumula ang kalangitan, nabalot ng maitim at makapal na usok ang naturang lugar na ito. Takbuhan ang mga tao. Naglabas pa ng footage mismo ang Israel sa resulta ng kanilang pag-atake. Ilang oras lamang ang nakalipas, tumambad ang mga sirang gusali. May nasawi, mga sasakyan hindi pinaligtas. Nagsalita ang Israel tungkol dito at hindi itinatanggi ang naturang pag-atake. Ayon sa Israel, bago sila magsagawa ng pag-atake sa Lebanon, ay nag-announce muna ito sa pamamagitan ng online na magsasagawa sila ng pag-atake at pinapa-evacuate ang maraming mga residente sa lugar na kung saan magsasagawa ng pag-atake ang IDF. At matapos lamang ang isang oras matapos na sila ay magsagawa ng babala, umatake na ang puwersa ng IDF. Makikita sa larawang ito ang isang napakalaking hukay. Hindi yan hinukay ng mga bulldozer o excavator. Ito ay resulta ng airstrike ng Israel. Pero ang tanong, bakit nga ba nagsagawa ng pag-atake ang IDF sa Lebanon? Hindi ba't merong ceasefire ang Israel at Hezbollah? Mula na magsimula ang ceasefire ng Israel at Hezbollah, hindi nagsasagawa ng pag-atake ang Hezbollah sa Israel. Ang Israel lamang ang tanging umaatake sa Hezbollah ng Lebanon. Pero nagsalita ang IDF kung bakit kinakailangan nilang magsagawa ng pag-atake. Ang ginagawa raw ng Hezbollah ay isang napakalaking violation sa agreement kung bakit nagkaroon sila ng ceasefire. Ayon sa Israel, kasama sa kanilang agreement ng ceasefire na hindi magre-rearm, hindi magre-regroup, hindi magtatayo ng mga infrastructures ang Hezbollah sa loob ng Lebanon sapagkat pinapangalagaan ng Israel ang future na ang Hezbollah ay hindi muling magpapalakas upang maging threat muli sa mga Hudyo o sa Israel at kahit na sa buong Lebanon. At sumang-ayon dito ang Hezbollah. Sinabi pa nga ng Hezbollah noong nakaraang taon, ayon sa kanila, sila mismo ang gigiba ng mga infrastructures. Ibig sabihin, yung mga buildings na ginagamit ng Hezbollah upang kanilang maging headquarters at taguan ng kanilang mga armas. Pero ayon sa Israel, hindi ito nasusunod dahil imbis na sirain ang mga infrastructures na ito, ay nagtatayo pa ang Hezbollah ng mga building upang maging kanilang central command at taguan ng kanilang mga armas kahit na paubos na ang mga armas nito. At maliban pa riyan, mismo ang Lebanese military na nagsabi na tutulong sila upang madisarmahan ang Hezbollah. Ibig sabihin, ang Israel at ang Lebanon ay nagkakaisa upang ang Hezbollah ay tuluyan ng mawala ang kanilang power sa loob ng Lebanon. Ito rin ang nais na mangyari ni President Donald Trump, lalong-lalo na na si President Donald Trump at ang presidente ng Lebanon na si Joseph Aoun ay nagkakasundo sa bagay na ito. At ayon sa Israel noong nakaraang taon, kung sakaling hindi susunod ang Hezbollah sa kanilang kasunduan, hindi raw magdadalawang isip ang Israel na sila ay muling aatake. At ito ang kanilang pinanindigan ayon sa Israel.
Dahil sa nagtatayo muli ng mga buildings ang Hezbollah sa loob ng Lebanon, hindi nagdalawang isip ang IDF na wasakin ito. Ito ay nakumpirma rin sa pamamagitan ng intelligence ng Israel. Kaya agad na pinalipad ng Israel ang kanilang mga fighter jets at sapul ang infrastructures ng Hezbollah. Matapos magsagawa ng pag-atake ang Israel, naglabas ng balita ang Al-Monitor at ito ang eksaktong pahayag na binitawan ng Israel. Ayan, tulungan niyo akong basahin. Ayon dito, "We will not allow Hezbollah to rearm themselves, to recover, build back up its strength, to threaten the state of Israel." Kaya pala nagsagawa ng isang napakatinding pag-atake ang IDF sa loob ng Lebanon. Nagsalita naman ang presidente ng Lebanon hinggil sa ginawang pag-atake ng Israel. Ayon sa kanya, a fully flagged crime, not only according to the provision of international humanitarian law, but also a heinous political crime. Yan ang mga pahayag ni Joseph Aoun, presidente ng Lebanon na kaibigan ni President Donald Trump. Marami ang mga nagdududa sa pahayag ng presidente ng Lebanon. Marami ang mga nagsasabi na baka ito ay palabas lamang ng presidente ng Lebanon upang hindi magalit sa kanya ang maraming mga Lebanese at iba pang mga grupo na sumusuporta sa Hezbollah. Sapagkat kung tutuusin, ang giyera na nangyayari sa pagitan ng Israel at ng Lebanon ay hindi naman sa pamamagitan ng Israeli forces at ng Lebanese military, kundi ito ay sa pamamagitan ng puwersa ng Israel at puwersa ng Hezbollah na sinusuportahan naman ng Iran. Dahil kung tutuusin, merong bagay na nagkakaisa ang Israel at Lebanon. Anong bagay ito? Yan ay disarmahan ang Hezbollah. At kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? Ipaalam ang inyong mga komento, mga opinyon dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!